Break time kasi kaya nag-ano tayo, video tayo saglit. Abang-abang sa mga kaganapan dito sa aming ginagawa. Estuko po yan. Yan, estuko. Tapos yan, paint. Linagyan po natin ng baseboard. Tapos na po ito, kaso lang pinalagyan ng baseboard para pag nag-mop sila, maayos. Di madumi ang wall. Tapos yan po yung mga ilaw. Opisina po to ng mga abogado. Integrated Law. Kaya porma namin, oh. Si Foreman Jeffrey de la Serna from Leyte.
Walang porman-porman dito.
Saan ka daw sa Leyte, banda?
Pare-pareho na tayo, Leyte.
Saan ka sa Leyte? O, sa Leyte?
Tigbauan, Leyte.
Ha?
Barangay Tigbauan, Leyte.
Ha?
Barangay Tigbauan, Leyte.
Ha?
Barangay Tigbauan.
Tigbauan? Tigbauan, Leyte.
Leyte, Leyte mismo.
Leyte, Leyte.
Barangay namin Tigbauan.
Pares palang barangay natin. Tigbao.
Tigbao.
Oh, aroy lang. Masbate. Magkakape si Foreman.
Walang purman-purman, pare-pareho tayo.
Dito yung mga gawa ni Foreman. Pakita ko sa inyo yung mga install niya ng mga lababo. Oh, urinal. Yan. Tapos yan na rin ang nag, ano dito, tiles. Yan. Yan, si Foreman na nag-tiles niyan.
Foreman.
Tapos, yung nakikita niyo pong ano dyan, yung sa salamin. Yan. Akala niyo sticker yan. Hindi po sticker yan. Pintura yan. Ang gumawa naman yan, pakita ko sa gumawa ng mga salamin na yan. Pintura lang po yan. Shout out pala sa lahat. At shout out kay Tatay Alex TV 05. May project sa Makamot. Tapusin ko lang to, Tay. Pupunta ako dyan sa'yo.
Out pala kay ano, kay Pedro Chavez. Nasa Bicol na siya ngayon.
Kaya, yan lang po.
Yung pinakatatay namin dito, nagalinis na po.
Yan.
Di ba, Por? Yan. Yan po ang bunsong anak ni Gloria.
Merry Christmas po sa inyong lahat.
Tingnan nyo naman, lapit ko sa inyo ha.
At kung gusto niyo
Oh. Paano hindi mo masasabi na anak ni Gloria yan? <laughs>